BilangPilipino, bilang Pilipino.
Isa't kalahating oras na antala ang ikalawang Pilipinas debate sa Cebu kahapon. Dahil yan sa sinasabing notes ni Vice President Jejomar Binay. Kaya hindi pa man nagsisimula, nagkainitan na ang mga kandidato. Nasa gitna ng aksyon si Maricel Halili.
Matapos ang isang oras na pagkaantala ng ikalawang yugto ng presidential debate, sabay na lumabas ng entablado sina Mayor Rodrigo Duterte at Senador Grace Poe. Ilang sandali pa, lumabas na rin si Secretary Mar Roxas pero wala si Vice President Jejomar Binay. Sa puntong ito, hindi pa malinaw ang dahilan kung bakit na-delay ang debate.
Doon, puntahan, puntahan natin. Galing ka man doon.
Habang naghihintay, dito na nagsimulang magpasaring si Roxas kay Binay.
Tanungin natin.
Nang tumagal na ang biruan, naisip nilang sunduin na sa backstage si Binay para malaman kung sasali pa ito sa debate.
Ikaw, Mar, I suggest, uh, punta tayong tatlo doon.
Ano, no?
Doon, puntahan, puntahan, puntahan natin. Galing ka man doon. Tanungin natin, ano ba talaga?
Kausapin natin.
Ay, totoo, ano ba? Is he or is he not? We have been here for what?
Wala, hindi ko alam. Sinabihan lang ako na magantay, natatawagin ako.
Yeah, we will, we'll tell you the truth. Para
Pero nung nadinig ko nandito na kayo, ba, naunahan ako ng dalawa. Lumabas na rin ako. <laughs>
baka mahuli ka, ha?
Maya-maya pa, nagpakita na sa entablado si Binay. Dito na luminaw kung bakit naantala ang debate. Nagpaalam pala kasi ang kampo ni Binay sa hepe ng News five na si Luchi Cruz Valdez na magdadala ng notes sa entablado.
Communication being that the COMELEC rules had initially.
Pumayag naman ang aming hepe, pero labag pala ito sa panuntunan ng COMELEC.
I would like to issue an apology on behalf of T V five. There has been serious miscommunication, the miscommunication being that the COMELEC rules had initially stated at the outset, at the outset, that there should be no notes or documents to be brought by the candidates during the debate. And so this was a standing rule that was not communicated to me.
Kasunod nito, tinanong ang lahat ng kandidato kung papayag ba sila na may bitbit na notes si Binay.
Di ba? Uh, excuse me. I, I, I have the mic, sir. Inulit doon na no notes ang pag-uusap. Are we a rules-based society or not? May patakaran ba tayo o hindi?
Sagot ni Binay.
This is a joint venture. Ah, kaya ho ito, eh, makakadesisyon ho pareho. Hindi ho ang COMELEC lang ang magmamando. Magiging mas maganda ang pagpapaliwanag ko kung meron akong dokumento. Ano ba ang diferensya?
Para kay Senadora Poe,
Ang kinikilos ni Vice President ay magpapakilala sa kanyang uri ng pagkilala ng isang Debate.
So we will continue to air, but we will have to air na. Obviously, the V P will have to decide.
Ang importante, tayo ay, tayo kung sino man ay tumaligsa sa anumang naging kasunduan natin. Payagan natin siya sapagkat kailangan malaman ng ating mga kababayan ang kanyang mga posisyon. Bigyan siya ng pagkakataon na maeksplika at ang taong bayan na ang huhusga.
Kaya pakiusap ni Duterte kay Binay.
I believe you. No, no doubt about it. But, uh, sir, wag mo na lang gamitin yan. Diretso na tayo. Okay lang. I mean, if you do it by memory, then you can have a press con after this and show the documents that were presented here.
Ah, ah, alam mo, alam mo, Digong, ah,
Para fair na. Matuloy na lang.
Beginning, uh, the rule was you can have notes.
Sa huli, nanaig pa rin ang panuntunan ng COMELEC.
Um, the rules are clear. Uh, from the beginning, uh, the rule was you can have notes if you are at backstage. You can even consult with your advisors during breaks, but you cannot bring notes to the podium.
Forma ang pinapanood at pinapakinggan ng ating mga kababayan.
Pero patikim pa lang pala ito dahil pag-arangkada ng totoong debate, lalong uminit ang sagutan ng mga kandidato.
Pati ang character ng isang leader ay tinitignan rin.
Umaaksyon, Maricel Halili, News five.
Kaya problema kasi nito is we do
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.